Mapagpalang gabi sa inyong lahat. At ito, unang tagpo natin, balatan. Tipong kung tawagin. At ito, pangalawang tagpo natin, talagbago. Ayun, sapul. Ayos at magandang klase agad ang natagpo na agad natin. Mga mamahalin. At ito, mayroon pa sa butas. Yun! Yun, at nakuha natin yung kaasawa. Sana magandang klase pa dyan ang isda sa parteng unahan. At ito, uy, samaral. Ayun, sapul. Ayos, napakalapad itong samaral na ito. Ayun, nasa butas. Talagbago. Sapul ka ngayon. Ayun! Asan kaya ang kaasawa nito? Oops! Mukhang mayroong kaasawa. Mukhang mayroon akong nakita. Hoy, nandito. Yun, sapul! Ayun, at napana natin yung isa. At ito, budlawan. Yun, sapul, gitik. Oops, hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Hoy, nandito. Danggit. Danggit bahura. Ayun, sapul. Ay, hindi pala ito danggit bahura. Yung original na danggit ito. Masarap itong ihawin. Uy, pusit! Sapul ka! Ay, nandun na. Hindi nakuha. Nakatakas. Ito, punong. Ayun, sapul, uy! Dinaplisan. Nasaan na kaya yun? Uy, nandito. Yun, gitik! At ito, pusit. Ayos, may pang-adobo tayo. Yun, sapul. Sana madagdagan pa yung pusit natin para madami-dami yung ulam.
At ito, ohoy, nandito. Nasa butas. Ayun, sapul, gitik. Nakalabas yung ulo niya. Tirang. Kwartang linaw na ito at magandang klase na tagpuan natin. At ito, nasa butas din. Surahan. Ay, surahan nga. Yun, sapul. May sima yung pana ko. Dala ka palabas. Ay, nakasabit pa yung tinik. Yun. Ayos, may pang-ihaw kagad tayo. Sana madagdagan yung surahan natin. Ops, ito, punong. Sapul ka. Ayun, gitik. Sentro yung ulo. At ito pa, ay, pating! Andiyan na naman ang pating. Lagi ako nakakita ng pating. Ay, delikado ito, nang babangga ito pag tinututukan, ay. Ando na. Maglayo ka. Dadalan kita ng malunggay. Yun, at natakot. Yun, napuli tayo. Oy, ito, talagbago, mag-asawa. Alin kaya unahin ko dito? Oops, dasig ko muna. Yun, sapul. Oops, mukhang umalis yung isa. Sapul ka uli. Ayun, nakuha natin yung dalawa. Ang kagandahan dito at malalapad yung talagbago. At ito, uy, samaral. Siya ito yung samaral good. Yung mahal na samaral ito. Yun, gitik. Nasaan pa kaya ang kasamahan nito? Oy, sniper. Sapul ka. Ayun, hindi na gitik. Uy, ito, pusit. Uy, may, uy. Ano na? Mukhang may hulihin siya. Uunahan ko siya. Sapul ka. Mayroon sanang kakainin yun, mga kasyokoy. Naunahan ko lang siya ng pana.
Ayos at nakadalawang ano na tayo. Pusit. Ayos na ito pang adobo. Sana madagdagan pa para mas maganda. At ito, timbungan yung may balbas. Ayun, sapul. Sapul yung parting mata niya. Masarap na isda ito. Timbungan. Ohoy! Talagbago, nasa butas. Ayun, sapul. Bumigkas yung pana ko. Muntik pang madaplisan. Malalapad yung talagbago. At ito, nasa butas uli. Ayun, sapul. Nasaan daw ang kaasawa nito? Walang kaasawa? Ayun, mayroon ako nakita. Mayroon palang kaasawa. Aro, sa butas. Yun, sapul. Uy, surahan pala. Kala ko talagbago. Surahan. Ayos, may pang-ihaw na naman tayo. At to, hanap ulit tayo. Uy, ito, talagbago. Nakasandal. Uy, dalawa. Ito, unahin natin. Ayun, gitik. Ito pang isa. Sapul ka. Yun! Nakuha natin yung dalawa. Ayos at magandang klase na tagpuan natin. At ito naman. Uy, surahan. Ayun, sapul ka. May sima yung pana ko. Dala ka pa labas. Uy, nakatanggal pa. Sayang pa. Nasaan na daw? Nawala. Nandun. Yun, sapul. Yun, malaking surahan. Napakalaki. Masarap itong iniihaw. At ito naman, alatan. Siya ito yung naralaking alatan, yung kulay puti. Ayan, mukhang mailap. Ayan, naglalangoy. Yun, nagtagilid. Sapul ka ngayon. Yun! Uy, nakabunot pa sa sima. Nasaan na kaya? Nawala na. Nawala. Sayang.
Uy, nandun! Nanghihina na siya. Sapul ka. Yun! Ay, nakapunit na naman. Nasaan na kaya yun? Uy, nandun. Yun! Sapul! Masarap itong sinasabawan.
Yun, ayos pa man. Nakadagdag pa man ng kaunti. Ayos, kwartang linaw na ito. Makakapambigas na tayo dito. Yun at uuwi na rin tayo.
Yun mga kasyokoy. So ito yung binta natin kagabi. Ayan. 3,181. Yun. Ayos, makakapambigas na tayo nito. Yun, salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.